Yun, maaari tayo ng lumahan mga idol.
What's up mga idol? Ngayong araw nga pala ay nakakita tayo ng lutang ng lumahan dito sa atin sa Ranso. Kaya naman agad natin itong pinuntahan at hinulugan natin ng lambat mga idol. Ganyang isda nga pala yung hinuli natin ngayong araw mga idol. At pagkagaling natin sa laot ay agad tayo nagpadalit ng apoy at syempre nag-ihaw na naman tayo ng ating huli. Gumawa na naman nga pala tayo ng napakasarap nating sausawan na bagoong at sukang tuba. Nilagyan natin ng napakaraming sili at nag-food trip na naman tayo. Samahan nyo na naman ako sa another adventure natin ngayong araw mga idol. Ngayong araw nga pala ay nakakita tayo ng lutang ng lumahan. Agad nga nating pinuntahan ang lutang na ito mga idol upang maaryahan natin ang lambat. Pagkatapos niyan mga idol ay tumalo na rin ako pagkatapos nating mag-arya ng lambat kasi kailangan nating bulabugin yung isda upang bumangga ito sa lambat at mahuli natin mga idol para mayroon na naman tayong pang-ulam.
Yun. Nakahuli tayo kahit papaano mga idol. May huli tayo.
Pagkatapos nga pala nating bulabugin yung mga isda mga idol ay binatak na natin yung lambat para naman makuha na natin yung ating mga nahuling isda o alumahan mga idol. Karamihan nga pala sa mga isdang yan mga idol ay kusa nang nalalaglag galing sa lambat kaya naman kailangan nating sisirin upang makuha natin ang mga isdang yan mga idol. Sayang naman kasi mga idol kung hindi natin siya makikita. Katulad ng taong nakatadhana sa'yo baka hindi mo pa siya nakikilala. Ganyan lang nga pala kasimple ang buhay namin dini sa Mindoro mga idol dito sa barangay namin dito sa Ranso. Tanging pangingisda at pagkukopra lamang ang pangunahing hanap buhay ng mga mamamayan dini sa amin sa Ranso mga idol. Buti na lamang talaga ay mayaman sa isda at iba pang lamang dagat ang barangay naming ito. Mayaman din nga pala sa shell na kung tawagin ay salindrab at liswit itong barangay namin mga idol. Kaya naman kung isa ka sa hindi pa nakakatikim ng mga shell na ito ay dayuhin mo na itong lugar namin na ito. Kapag natikman mo ang mga shell na ito ay siguradong hahanap-hanapin mo. Habang nagbabatak nga pala tayo ng lambat ay kailangan nating sisirin yung mga lambat na nakasabit sa mga koral sa ilalim ng dagat mga idol. Kailangan nating dahan-dahanin ang pagtanggal ng lambat sa mga corals na ito dahil maaring masira ang mga corals kung saan nakatira ang mga isda mga idol.
Si Uncle Rocky De Castro.
I'm sure, huh? Oh.
Yan o.
Hello, my friends. You are my face, huh?
Oh.
Oh, you're my face.
<laughs> You're my face.
Sinisisid at tinatanggal na rin nga pala natin mga idol yung mga ibang isda na nakasabit sa lambat para naman mas mabilis tayong matapos sa pagbabatak.
Shoutout sa inyo lahat mga idol.
Busero nga pala ang tawag namin sa mga tagasisid at tagapagtanggal ng mga nakasabit na lambat sa ilalim ng dagat mga idol. Hindi talaga madali ang ganitong klase ng trabaho dahil kailangan mong sumisid ng malalim at pigilin ang iyong hininga upang matanggal ang mga lambat na nakasabit sa ilalim ng dagat. Habang nasa ilalim nga pala ako ay may napansin akong napakalaking siklam o manglit kung tawagin sa amin dini sa Ranso. Ang ganda talaga dito sa ilalim mga idol. Ay abaw, nagselfie pa ay oh.
Uwi na tayo mga idol.
Kahit pa paano, may pangulam tayo mga idol. Oo. Yan. Shoutout sa inyo lahat mga idol. Thank you sa patuloy pag-support sa channel natin.
Pagkatapos nga pala nating magbatak ng lambat ay agad naman tayo nagsagwan pauwi mga idol kasi wala namang makina yung ating bangka. Pagdating nga natin sa tabi ay agad tayong sinalubong ng ating mga kabarangay upang bumili ng kanilang pangulam. Sa tagal nga pala natin sa laot mga idol, ayan lamang ang ating mga nahuli kaya naman binahagi na agad ito ni Papa upang makauwi na tayo sa bahay. Pagka-uwi nga pala natin sa bahay ay agad naman tayo nagpadalit ng apoy upang tayo makapag-ihaw na. Andito nga pala tayo sa Juliana Garden at sa harapan ng Shaw Amo Resort na pag-aari ng pinsan ko na si Cesis Kusina mga idol. Kaya naman kung nais nyong magbakasyon dito sa amin ay wala kayong magiging problema sa inyong tutulugan dahil meron tayo ditong napakagandang cottage at napakamura pa. Kasama ko nga rin pala sa spot si Uncle Romeo Boy de Castro, nakakatapos lang mamitas ng mga fresh na gulay at fresh na talbos ng kamote. Dahil sasabawan daw niya yung kanyang kabahaging isda kanina mga idol. Inilagay na nga rin pala ni Papa yung ating parilya at nang uminit na rin at nang hindi dumikit yung ating iihawing isda mamaya mga idol. Itong isdang alumahan nga pala mga idol ang isa sa pinakapaborito nating isda dahil ito ang palagi nating nahuhuli simula nung bata pa tayo mga idol. Bata pa lang ako ay palagi na akong sumasama kila Papa kapag sila'y maglalambat at maghuhuli ng ganitong isda. Minsan nga kahit may pasok ako sa school ay sinasabi ko kay Papa na mayroon akong lagnat kahit wala naman talaga para makasama ako sa kanila. Ginilitan ko na nga rin pala yung ating mga isda mga idol para naman mas mabilis itong maluto. Pagkatapos niyan ay nilagyan ko na nga rin pala ito ng asin para lalong maging mas malasa at mas masarap yung ating inihaw. Katulad ko ay abaw. Pagkatapos nga pala nating lagyan ng asin yung ating isda ay inilagay na natin ito mga idol sa nagiinit nating parilya.
Ihaw na tayo mga idol.
Habang nag-iihaw nga pala tayo mga idol ay kumuha na rin ako ng dahon ng saging para naman makapag-start na tayo makapag-prepare ng ating papag-food tripan mamaya. Napakasarap nga palang mag-food trip mga idol, lalong lalo na kung sa dahon tayo ng saging kakain. Pagkatapos nga pala ng ilang minuto ay agad ko nang inahon yung ating inihaw na alumahan mga idol. Dahil pangit din naman kapag na-overcook ang pagluto natin sa isdang ito dahil nawawala ang pagiging juicy ng laman nito mga idol. Agad ko nga palang inilagay doon sa ating kinuhang dahon kanina yung ating isda mga idol. Nagsandok na nga rin pala ako ng kanin mga idol. Wari ko'y ubos aring bahaw na iri sa akin ngayon ay abaw. Kumuha na nga rin pala ako ng sukang tuba dahil para sa akin ito talaga ang the best na sausawan ng isdang inihaw na ito.
Kumuha na nga rin pala ng bagoong si Papa mga idol at nilagay niya rin ito ng kalamansi. Dahil talaga naman kung ikaw ay mangyan katulad ko, ay hindi mawawala ang bagoong every time nakakain tayo. Dahil dito sa Mindoro ay talaga namang nandito na ang napakasarap na bagoong, lalong lalo na kung lalagyan mo pa ng napakaraming siling katulad niyan. Ay abaw, talaga namang mapaparami ang kain mo ng bahaw. Ready na ang pagkain natin mga idol. Thank you Lord sa another blessings na naman natin ngayong araw. Kain na po tayo mga idol. Siguradong busog na busog na naman tayo ni Re. Ay abaw.
Kain tayo mga idol. Uy, boss, kain tayo fish.
Oh, ma- lagyan daw ng kanin.
Nakain ko tuloy yung dahon.
Lagay ka dyan sa harapan mo.
Mmm.
Nakain mo yung dahon?
Shout out po sa inyong lahat mga idol. Maraming maraming salamat po sa palagi ninyong panonood, pag-share, pag-like, at sana i-follow nyo pa ang ating mga videos. Ingat po kayo palagi mga idol.